Panyero, may gusto akong sabihin sa'yo. Ilang gabi na ako hindi tinutulog nito. Kailangan sabihin ko to sa'yo.
O ano yun?
Meron ako napanood na video, mga taong hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Mahihina ang koneksyon, hindi magaling magsalita. Pero balita ko, kumikita raw ng kalahating milyon kada buwan.
Ah, illegal yan. Scam yan. Di yan totoo.
Totoo nga, panoorin mo pa. Ay, sas, tinamaan ka na magaling.
Nakabili po kami ng lupa, napagawa po kami ng bahay, two-story, at may dalawang kwarto sa halaga po ng 6 million pesos po. At hindi ko naisip sa buong buhay ko na magkaroon ako ng ganito dahil grade 6 lang ang natapos ko. Kaya kung kayo nakapagtapos ng pag-aaral, kung nakaya ko, mas kaya niyo.
Di yan totoo. Kalokohan yan. Too good to be true.
Totoo nga, 14 years na nag-ooperate globally yung kumpanya at Filipino-owned.
The one night that we wait for, when it's all put on the line. We all striving to reach the top and be the champion this time. I'm gonna be a champion.
Talaga?
Oo, totoo yun. Iba-ibang lahi nga ang sumasali.
Teka, teka. Sasali ka na ba dyan?
Oo naman, konti lang ang kapital.
Hindi ka ba nahihiya? Papasok ka dyan? Abogado ka na?
Hindi, ang purpose natin dito hindi lang kumita, kundi makatulong sa mahihirap. Imagine mo, abogado tayo. Paano tayo nakakatulong sa mahihirap? Di ba nililibre natin yung kaso? Pero after 3 to 5 years, tapos na ang kaso, mahirap pa rin sila. Dito sa negosyong ito, pag yung mga mahihirap, natulungan, naturuan natin, pwede natin mabago ang buhay. Di mas mataas na antas ito bilang abogado. Kung ayaw mo, ako na lang. Tingnan mo ko after 1 year, nasa akin ang huling halakhak. <laughs> Makapagkape na nga. <laughs> Jesus.
And the Rookie of the Year is Andrew Magturo!
For us, AIM Global is not only a business, we call it a family.
Akala ko nung bata pa ako ang pinakamagandang trabaho sa buong mundo ay maging abogado. Mali pala ako. Ang pinakamagandang trabaho pala sa buong mundo ay yung trabaho na kaya mong baguhin ang buhay ng ibang tao.